Philippine Sea Monitor says China is sending a huge force in Scarborough Shoal ahead of the civilian convoy to the area, but organizers remain undeterred by what they branded as Beijing's intimidation.
Na doon sa mga bangka yung mga supply at gasolina na ipamimigay sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc. At inaasahan na bukas ng madaling araw magsisimulang maglayag.
Umano ang uh, China ng malaking puwersa sa may Scarborough Shoal bago ang nakatakdang civilian mission ng Pilipinas sa May fifteen.
Pilipinas magsasagawa ng civilian mission sa May fifteen. Ngunit ikinagagalit ito ng China dahil tila ba hindi natitinag ang Pilipinas sa kanilang mga water cannon. Kaya naman ipinadala na di umano ng China ang kanilang pinakamalakas na puwersa at mga dambuhalang barko sa West Philippine Sea upang harangin ang civilian mission na isasagawa ng Pilipinas. Tutuloy pa ba ang Pilipinas sa civilian mission na ito sa kabila ng pagpapadala ng China ng malaking puwersa? Ano ang nagtulak sa China upang magpadala ng ganito kadaming mga barko para harangin ang Pilipinas? Yan ang ating aalamin sa video natin ngayong araw na ito. Kaya siguraduhin mo na nakasubscribe at tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Sa pangunguna ng Atin Ito Coalition ay magsasagawa ng civilian mission sa May fourteen to seventeen patungo sa Panatag Island sa Scarborough upang mag-deliver ng tulong, pagkain at kagamitan para sa mga kababayan nating mangingisda doon. Ito ay upang ipakita ang pagiging aktibo ng citizenship natin sa lugar na yun. Sa madaling sabi ay upang ipakita sa China na di tayo sumasang-ayon sa pag-angkin nila sa ating mga teritoryo doon. Ayon din sa coalition, isasagawa ito dahil kailangang mabigyan ng karampatang tulong ang mga mangingisda at kababayan natin doon. Hindi upang makipag-away sa China o di kaya ay magsimula ng gulo. Ito daw ay isang nakaugalian na nagawain ng mga mamamayang Pilipino sa loob ng ating teritoryo. At wala daw dapat ikatakot sapagkat isasagawa naman ang civilian mission na ito sa loob ng ating teritoryo na may gabay ng international law at diplomatic principle.
Ngunit ginulantang ang lahat sa isang tweet mula kay ex-U S Air Force official Ray Powell na nagpadala daw umano ng pinakamalakas at pinakamaraming puwersa ang China, kabilang ang malalaki nilang barkong pandigma sa West Philippine Sea, upang isagawa daw ang largest blockade o ang malakihang pagharang ng China sa isasagawang civilian mission ng Pilipinas. Ayon sa kanya ay nakapag-umpisa na ang China na magpadala ng apat na barko ng Coast Guard at dalawamput anim na maritime militia na hindi pa kabilang dito ang mga padating pa lang na naglalakihang warship na ibabalandra nila upang iharang sa maliliit na barko ng Pilipinas. Ayon pa kay Ray Powell sa tinagal-tagal niyang maritime expert, ito na daw ang pinakamalaking blockade o pagharang na isasagawa ng China mula noong taong two thousand twelve. Sa ipinapakitang ito ng China ay tila determinado silang angkinin ang teritoryo na dapat ay sa ating bansa. Kung nagpadala sila ng napakaraming mga barko doon, ay mapapaisip ka kung ano pa kaya ang kaya nilang gawin sa ating mga barko bukod sa gupit ng naglalakasan nilang mga water cannon. Gayong mas determinado sila na gumawa ng mas agresibong aksyon laban sa atin. Sa kabilang banda naman ay ipinangako ng Philippine Coast Guard ang kaligtasan ng lahat ng mga tao na makikilahok sa civilian mission na ito. Ayon sa P C G, ang mandato nila ay siguraduhin ang kaligtasan ng lahat at malayang makapaglayag sa mga lugar na pupuntahan sa Scarborough. Ngunit dahil sa napapabalitang malaking puwersa ng China ang sasalubong sa kanila, tutuloy pa nga ba ang Pilipinas? Ang sagot ay oo. Hindi daw matitinag ang Pilipinas sa malalaking barko ng China at itutuloy ang kanilang nakatakdang aktibidad sa Panatag Island sapagkat maraming mga Pilipino daw doon ang umaasa sa mga supply na kanilang ide-deliver. Ika pa nila ay maglalayag ang Pilipinas ng may buong determinasyon at hindi panunukso at pang-iinsulto sa China ang pakay nila. Samantala, tinatayang nasa isandaang mga barko at mga bangka ang makikilahok sa civilian mission na ito sa West Philippine Sea na may layuning kapayapaan at pagkakaisa. Nakatakda din silang maglagay ng mga markers at magkabit ng mga boya sa ating teritoryo sa Scarborough na kilala sa lokal na tawag na Bajo de Masinloc. Kaya naman mariin nilang sinabi na sa kabila ng pagbabanta ay buong puso silang tutuloy at ang civilian mission ay kailangang magpatuloy at magtagumpay.
Kilala naman ang Bajo de Masinloc bilang isang lugar sa West Philippine Sea na punong-puno ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Dito sa lugar na ito naganap nung nakaraan ang pangbobomba ng China ng mga water cannon na siya namang naging sanhi ng pagkasira at pagkayupi ng ilang barko ng Pilipinas. Kaya naman sa isasagawang civilian mission na ito, sama-sama nating ipanalangin na maging mapayapa at matagumpay ito, na sana ay walang kahit na sino man ang masaktan upang maipakita natin ang ating pagkakaisa at pagiging makabayan. Ano sa tingin mo, kaibigan, ang magiging resulta ng isasagawang civilian mission na ito? Kailangan ba nating matakot sa sandamakmak na barkong ipapadala ng China upang harangan ang mission na ito? Ibigay ang iyong opinion sa ating comment section down below. Huwag mo na rin kalimutan na i-like ang video na ito kung iyong nagustuhan. Maraming salamat sa inyong panonood. Muli, ito ang John D T V. At kita-kits tayo sa ating mga susunod na videos.